Lalabas dito, sasagutin ko talaga. Like, sasagutin ko talaga kahit anong mangyari, sasagutin ko. So, kung ano yung pinaka-top question na ilalabas dito. Alam niyo yung parang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, yung ganon. Yun. Sasagutin ko. Pili, ilang oras na lang ako. Ay, ilang minutes na lang. So, six minutes na lang. Grabe, ano ba yan? Ano nababasa ko sa inyo? Ano nababasa ko? Lilipat na nga ako ng Instagram.
Hi guys! So napanood nyo ba ang TikTok live ni Mika Salamanca? Kasi any question daw. Ang cute lang ni Mika, di ba, sa kanyang live, any question daw sasagutin niya. Eh, nung nabasa niya na Mika, may chance ba si Will sa'yo? Aba, parang nailang si Mika. Sabi niya, lipat na lang ako sa Instagram. Ano yung sinasabi niyo? Hindi ko na, hindi ko na nirecord yung video yan na yun na sinabi ni Mika kung may chance itong si Will, kasi nasagot niya na may chance talaga si Will, pero inibayang yung topic. May chance na umangat ang buhay, may chance na magiging magaling na actor at marami pang iba. So, yung mga fans ng Mick Will nag-conclude na lang na talagang may chance talaga si Will Ashley kay Mika Salamanca. Kasi sa una pa lang habang nababasa ito ni Mika ay sabi ni Mika, lipat na lang ako sa I G, ano yung mga tinatanong niyo sa akin, ano ba yan? Sabi ni Mika Salamanca. At syempre kinilig na naman ang Mick Will, pero sa mga Mick Brent naman ay ayaw na ayaw niya kasi nagugulo daw at nababash si Mika pag nakakabit yung pangalan ni Will kay Mika, kasi marami din si Will. May Willca, lalo na yung Willca kasi pinaglalaban din ng Willca si Will para kay Bianca De Vera. E mag-B F F itong si Mika at si Bianca. At alam, alam din pala ni Bianca na si Mika na ang type ni Will nung nasa loob pa sila ng bahay ni Kuya. So, grabe talaga. Ang cute lang ni Mika. At sabi, sabi nga ni Mika, end of era na ng P B B Housemate Collab Edition. Kanya-kanya na silang trabaho ngayon sa outside world. So, min-, once na lang, yun na lang last nilang pagkikita lahat sa iisang stage. Yun ang sabi ni Mika Salamanca. So, bahala na kung sino ang mananalo in real life. Mick Will ba? Mick Brent, Will Ka, Das Bia. Yan, kayo na ang bahala. Ipaglaban nyo na ang mga idol nyo, guys. So,